Ayan, andito tayo sa sa Session Road, Baguio City. Yan po ang ngayon wala na, hindi na huminto na ang ulan, kaya lumabas ng mga tao at nag-walking sila kasi pag ano malapit ng Christmas, December is sarado itong Session Road. Kaya ngayon uh, hindi na masyadong, hindi na umulan, kaya ito, dami ng tao ngayon sa Session Road kasi ang daming mga shop na uh, nagtitinda na inilabas nila yung paninda nila dito sa Session Road. Ang daming mabili at uh, panoorin ninyo kung ano tong mga paninda ang mga tao dito. Yan, ang gandang kabayo, kamukha ko. <laughs> Yan, si Angel na kabayo. Kasi puti siya eh. Yan, magkamukha kami. Mm. Yan, ang aking kakambal na kabayo. Yan, ang dami. Naglabasan na yung mga uh, shop, shop, shop na ito dahil wala nang, huminto ng ulan. Kaya ang dami na namang mga uh, paninda na inilabas nila. Kasi itong Session Road, sinara, sinarado na nila. Kaya yan. Daming mabili. Pero lalagnatin ako pag wala akong pera na dadaan dito. Wala, lalagnatin ako. Kaya doon na lang ako sa loob ng bahay. Example na andyan ako. <laughs> Ay, lalagnatin ako. Yan, ang daming tao. Taga rito sa, tag, uh, hindi ko alam kung taga saan mga ito. Mga dayuhan, ganon. Mix-mix mga tao dito. Yan, wow, sana all. May nakaakbay, sana all. Yan, sarap mga paninda nila. Kahit na hindi ko natikman, sa tingin ko na nga lang is masarap. Yan, ang sausage. Ito ay sausage ng Taiwan. Sana all may ka-holding hands. Yan ang mga estudyante, naglabasan na. Ihaw Juan. Ganito kasi pag malapit ng December, sinasarado kasi itong Session Road.
Ang sarap ano, pumasyal dito sa Baguio. Mas lalo pag uh, bagong dating ka galing abroad, pasyal kayo dito sa Baguio. Ang daming pwedeng pasyalan kung may pera. Pero pag wala kang pera, hanggang dito lang sa town. Pero kung may pera ka, mapapasyalan mo lahat. Lahat, lahat. Kasi ang dami kasing pwedeng pasyalan. Pero kung may sasakyan ka, pwede. Tapos guide, mag uh, may tourist guide. Pero kung wala kang sasakyan, talagang madadali ka sa taxi. Daming tao nakakainggit. Parang gusto ko nang umuwi. <laughs> Pero pag ako talaga, ay, uh, malalagnatin ako pag ano, kasi maraming talaga, nasubukan ko na kasi noon na uh, that was uh, ten years ago na uh, ganito, ganito rin na sinarado nila ang Session Road. Masakit ang ulo ko kasi ang daming pwedeng mabili, ang daming pwedeng uh, kainin, ganon. Ganda nga eh. Kaya lang siyempre, naka, masakit sa ulo pag uh, hindi mo matikman lahat sila. Ayan, ang mga prutas, juice. Dapat naka, ano to, nakamas. Yan, ang mga bolororo, souvenir. Ay, souvenir. Daming souvenir. Ang mahal ng renta din ng ano, isang maliit na shop pag mag ano ka dito, mag tinda ka dito. Ang mahal. Kasi kami noon gusto namin magtinda noon ng panagbenga, kailang mahal. Parang hindi mo um, makuha sa ano, sa wow, wow legs. Puti naman yon. Ah, daming dayuhan ngayon ulit. Wow, sana all. Yan, kaya kung gusto niyo papasyal po dito sa Baguio, mag-send lang kayo ng message sa aking messenger.
Sarap ma, ano, maglakad-lakad dito pag kasama mo ang pamilya mo. Yan si Spider-Man.
Awat ton dinukmaak on ka ay.